Siyempre, ayan na. Ano pa ang hinihintay mo? Lagyan mo ng magic. Ayan na po ang ating recipe for today, no? Yan ang ating luto ngayon. Lutong budget meal lang po. Ah, sarsyadong tilapia. Yan po, siyempre, katulad ng ating nakasanayan, hindi po natin palalagpasin ang ating lutuin kung hindi natin titikman. So, titirahin natin nga mamaya ng live. So, abang-abang lang po tayo. Uh, shout out tayo sa lahat po ng followers at bagong subscriber natin sa ating YouTube channel. Uh, wag po natin kalimutan i-follow ang ating Mac Mac the Joker. Yan po ang ating page. Uh, paki-follow na rin po ang aking F B account na Norman Cabrera. Siyempre ang ating YouTube na Norman P. Cabrera. Huwag po natin kalimutan. Uh, shout out din po sa lahat. Uh, ganun din sa Vulcanizing. Yan kila Kalbo, Porpin, uh, Eyong Basher, uh, kay Kim D. Juan at kay Lovely D. Juan po. Ganun din sa ating mga kapitbahay dito sa Block four, Lot nineteen. No? Shout out po sa atin. Mabuhay po tayo. Uh, ganun din sa ating mga kaibigan. Sa ating palaging taga-share na si Sela Joy Cabrera, uh, T J Baby ko, uh, maraming salamat. Kay Jinjin Saltiga, Blackboards Cabrera, uh, sa lahat ng mga hindi ko pa nabanggit, uh, shoutout po sa atin. Pasensya na, medyo sa dami at busy natin, hindi natin masabi lahat, no? Shoutout po sa atin, mabuhay po tayong lahat. Magandang tanghali po, people of the Philippines.